Pahimangno, sensitibo ang iyong madungog nga audio. Patayong sa kalaki human siya giluma o ginatdakan pa barbel ang ulo. Siyang kauban trabaho sa usa ka uh, Poultry Farm sa barangay Biasong, lungsod sa Balamban. Ubalik si Femari Dumabok sa report. Sa kuha sa CCTV so sa poultry farm, madungog pa ang shagit sa biktima nga mihangyo sa suspitsado nga hunungon na ang pagdapat kaniya tungod sa grabing sakit nga nasinati. Makita usab sa CCTV nga kining nakapuwa nga lalaki nga gila nga si Wendy de Lima, hingkod ang panuigon taga Leyte, ang suspitsado sa krimen. Mikuha sa barbell dayon sud sa usa ka lawak. Og madungog na lang ang syagit sa usa ka lalaki. <coughs> Sunod nga makita nga migawas kini og adunay laing gikuha. Matod sa kapulisan, nga kutsilyo na ang gikuha ni ining nga mo'y gigamit sa pagpanunggab sa biktima sa makadagang higayon. Ang biktima gilang si Marjon Andaya. Sunod nga makita sa laing kuha sa CCTV, ngayano rang mibiya pagawa sa sospek sa poultry farm. Matod ni Police Lieutenant Colonel Julius Garcia, nga personal grudge ang ilang gitanaw nga motibo sa krimen. Gingong kanunay lang maglalis ang duha og niya itong Sabado, nagkasabot sila nga muato sa barangay Biasong, Arun Mandisco. Nanguli ang duha nga hubog kaayo. Nagkalalis, umisangpot sa sinumbagay. Ang umpisa ng away nila, actually, nung uh, hindi pa nangyari ang insidente, meron na silang personal grudges, no? Kasi ang victim natin is from Negros Oriental, And uh, ang ating victim, ano ay ang ating suspect is from uh, Leyte. So meron silang uh, differences, hindi siguro sila nagkakaintindihan. Pero uh, kaya pa naman, they manage. Until such time na lumabas silang dalawa para mamiesta. Nadala pa ang biktima sa tambalanan apan nakabsan yun kinis ang kinabuhi, Domingo sa hapon, tungod sa mga samad iyang naangkon. Samtang nakigalayo na ang kapulisan sa kapulisan sa Leyte, ng ilang did didto miskapo aron masikop ang suspitsado. Oba ni Godfrey Rilien, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.